Sunog guys dito sa Old Balara sa may City. Ayan, bahay ng kapatid ko po. Mga tiyahin ng misis ko. Diyan kami dati nakatira oh. Kung buti na nakaalis na kami. Kung di kami nakaalis, sunog din sana kami. Kaya yung may umusok dyan, ubos lahat yan. Ito, gumagana na yung mga sasakyan kasi nagpadaan na yung mga mga bantay. Kasi wala na, okay na yung apoy. Natigil na yung apoy. So, nagpapadaan na. Meron mga inaabangan kasi meron daw nasunog na isang matanda. Kaya na, puno ng bumbero to hanggang doon sa dulo. Itong kahabaan ng dito sa may Old Balara. Tandang Sora Avenue. Puno ng bumbero to. Ayan, may bumbero din sa tawid. Ayan. Sa may U P campus. Ayan, may bumbero sa tawid. So yung daloy ng trapiko dito gumagana na. Dito to sa may papuntang U P. Ito yung papuntang U P. Katipunan, U P Katipunan. Ito naman yung galing ng Commonwealth papuntang U P Katipunan. Yan, gumagana na kanina, tapos sarado to kanina. Ayan, tambayan na nila yung lalabas yung bangkay. Buka lang ma. Mayroong sunog, may sunog. Dito sa may Old Balara. Yung papuntang U P Katipunan.
So natigil na yung apoy. Napula na, kaya nag-alisa na yung mga bumbero. Ayan, tigil na. Kaya pinapadaanan na dito mga sasakyan. Ubos kanina, lahat yan, nalakas ang apoy dyan kanina. Hanggang doon. Sa may likuran. Lahat ng mga bahay dyan sa likod, ubos. Ano, may bumbero pa sa tawid, oh. Kabilang daan. Nagsimula ang sunog doon sa may dulo doon. May mga puno, doon ang punta ang sunog papunta dito sa may kalsada.
Yung ano ni Ate Rivera.
So, ang daming nag-uumpukan dito kasi mayroon daw namatay na isang matanda nasunog.
Ayun yung ano, nasunog yung bahay nila.
Kaya inabang-abangan lang.
Saan si tita? Ay, kasi tita kayo doon. Sila na naman. Sila. Si Tita Rio? Saan sila?
Dito kayo sana, oh. Dito. Dito. Tawagin mo lang sila dyan.
Diyan ang mama nun eh. Oo. Kaya, gala yung mama niya ng ano. Nagalit ko. Sabi ko, wala na pala kami rito sa ano. Ay, wala kita, akala ko ano. Ano pala yung kay Nana Tigay. Ah, si Rio, baka nandun si Rio.
Nandiyan yata ang ano naman, no? Nadali, no?
Alin?
Ilalabas siguro dyan. Nakaabang sila eh.
Lalabas yun. Wala pa, nagantay pa ng ano yun.
Kun
Ang wala maka ano.
Soko, ambulansya.
Oo.
Soko, ambulansya kukuha niyan. Cornaria.
Ito na nga. Patay na ko ng kanin.
Sunog guys. Sunog. Mga tiyahin ko nandyan sa loob. Ubos lahat, sunog. Sa may old Balara guys.
Dadang! Dong! Hindi, nalista ka dun, oh. Ay, lista ka dun. Ay, na, may kumuha ng pangalan, oh.
Dami mga kabayan kasi sa likod yan, daming kabayan.
Ha?
Eh bawal lang ngayon pumasok, kinordo na ng mga mga pulis.
Anak mo!
Daming bahay, sunog yung puno. Itong side na may bumbero hanggang sa dulo, ubos. Saka ito, side na yan, ubos din, pati dito sa likuran. Bali tatlong side. Ubos guys. Yung mga bahay ng pinsan ko sa looban. Mga bahay ng pinsan ko sa looban. Mga mga tiyahin ko. Ubos, pati bahay ng bayaw ko. Sira. Sunog, sunog.
Dito to sa ano, Old Balara. Itong way na to, ito yung papuntang U P Katipunan, U P Katipunan Avenue, galing sa Commonwealth Avenue, papuntang Katipunan, papuntang sa may Maynila, mahigit. Nakatira kami dyan, ten years mahigit. Kaya naman, nagbubumba pa ng bumbero. Kasi may umaapoy-apoy pa. Yung ano ba yung mama daw ni Joy, eh, nasunog daw.
Oo, nasunog nga.
Nakita na siguro.
Nasa loob na si Sheldon.
Nakita na kasi R. Kahapon, doon lang sa may kahapon, sa likuran. Dami, dami rin nasunog kahapon. Tapos ngayon, dito naman, sumunod. Saan ka na yan? Yan, sunog din kahapon dyan. Mayroon daw ano na yung nanay nung kasamahan ko, sunog. Uh, nakita daw sa loob ng C R. Hinintay pa lang na may labas. Nanay ng kasamahan ko sa trabaho. two thousand eight, umalis na ako sa lugar na to. Kada kami nakatira. Tapos ngayon, nasunog talaga siya. Di lang makita dito sa pwesto ko. So lahat yung mga bubong na yan, bahay yan hanggang likuran. Puro ubos lahat. Mahaba pa yan. Hanggang doon sa mga, mga bahay yan, hanggang doon sa may puno.
Pengi ako pera. Pengi one hundred.
Wala ko pera. Kay mama mo.
Uwi ka na ba?
Okay naman ito eh.
Sino? Sa Ibig?
Iya.
Wala ba? Kaya alam kung mayroon. Baka wala. Si Joey. Kaya hinihintay nga nilabas eh.
Ha?
<clears throat> Yun hinihintay nila ngayon ilabas. Kaya ang daming tao. Hinihintay pa yung ano yan, na uh, so, ano ba yung ambulansya? Coronaria. Laki sunog guys. Oh, kung di tayo umalis dyan. Wala. Sunog natin ano natin, no.
Interview sa A B.
Dati kasi nagkaroon ng sunog dyan eh. Yung kila Lice King.
Magtungis ha, hindi kita
Ah? Oo, oh, dyan banda. Lice King. Hindi na natuloy.
Bakit hindi na ako pera?
Oh, pera kay mama mo.
Dito kumain ka na?
Hindi na bukas yung ano eh.
Sabi ko nga eh. Si mama kasi wala akong sabi. Kahit pa paano may nakuha pa kami.
Ba't doon sila nagpunta? Dapat dito. Init-init doon.
Ano oras na? Pasok pa naman si Jenny. Ano oras na?
Ikaw pala may riro. Ako tanongin mo.
Kakain wala ng kanin.
Hindi,
Nakamotor kayo? May taxi kayo?
nang motor lang kami doon, no? Lagay ko doon.
Ah, nag-commute kayo?
Motor.
Ah, motor? Ano kayo, Pajero nyo, gamit nyo. Kaya pa naman ako. Makatisi ka na. Ay, ano? Sige!
<clears throat>
Kasi kagigising lang namin ng
Asa magkala ko po? Sir, name, kayo sa ko, sir, name, papuntahin mo dito.
Sige!
Ako to sir, papataba, pa, pa, paglinis mo mamaya. Wala problema rin kung sunugan mo yung ano.
Ano na eh, nandun na sa may kalatsunoy eh.
Tawad ba ako kanina sa ano, ayaw, ayaw papasukin doon sa bahay, nagigimba ko. Dahil ako pala bumbero. Sir, sa bahay namin to, sabi ko ganun. Hindi ka bawal ka nga dyan. Inano ko, ako, ilang days, trabaho rin namin to eh. Sabi, hindi ka pala. Hindi, pinabayaan ako, hindi ko na ma, ano kasi, wala sa trabaho ng trabaho namin. Marami, puro, puro sunog. Puro, puro, puro sunog talaga. Wala, wala naman ano yung o yung kaya na production. Kaya sa mga nasunugan. Grabe, katagal lang nakatira kami dito. Ngayon, ngayon nasunog siya.
Ito yung galing ng Katipunan papuntang Commonwealth Avenue. Yung nasunog, yung sa kabilang side. Yan o, yung kabilang side na yun. Yung papuntang Katipunan. Dito sa Old Balara guys. Yung papuntang U P Katipunan yung nasunog.
Hindi na maklaro sa kanay.
Yan maklaro na?
Kaya na, lakas ng apoy kanina, no?
Hindi na maklaro kaya. Ito parang kuha, parang ay, oh.
Nakaupo, nakaupo, nakahiga na. Ano ba?
Ay, nakita mo yung bangkay? Nakita mo?
Hindi na maklaro.
Saan nakapwesto?
Sa may pintuan sila.
Sa bahay nila, sa C R nila?
Palakas pa naman apoy, maano pa ba yun?
Ba't kasi siya pumasok pa?
Siyempre, kailangan talaga ma maklaro yun.
Ay binalikan siya. Yung, yung pera niya, wala, ano.
Tapos nagtago lang siya sa C R niya, sa C R.
Hindi sa mga labas, sa sobrang lakas ng apoy.
Kaya sa C R siya nakita.
Hmm. Siguro.
Ah, sa C R siya nakita, Noy?
Hinintay na lang siguro niyan yung ambulansya, no? Kuha.
Suko.
Oh, suko.
Oras, anong oras na ba?
Say, ng oras na, Say?
Ay, anong oras na, Say?
Oras na.
Ay, ah!
Layo pa, hindi ko nakuha sa ano eh. Wala pa nga sa tindahan kanina.
Kawawa guys yung mga nasunugan.
Pero malayo pa sa
Dito sa tabi kalsada na lang.
Ah, wala na eh.
Kumalat eh, oh.
Ano daw?
Puntahan mo na dito yung. Tulungan mo ko mag-ano, paalam ka lang dyan. Magpaalam ka dyan, sunog, nasunog yung bahay namin. Wala kami natirang damit.
Baka sinasadya, ganon?
Lahat-lahat sunog. Paalam ka lang muna dyan. Tutulungan mo dyan, pipicturan na natin yung ano. Ubus lahat, si Ate Celia, si Ate Celia doon, mamatay. Sunog. Punta ka muna dito para dito mag-usap, ha? Ha?
Sino yan?
Ah, sige, sige, sige. Ah, sige, ah.
Sabi doon may bata daw, no? Sabi may bata.
Saan nga kami sa'yo?
Sunog, yun naman.
Sunog talaga ang katawan niya? Sunog ang katawan niya? Tosta?
Itim na itim. Kita ba mo ito eh?
Oh?
Ay, ano ito naman sa'yo?
Oo, sir.
Baka nagtago na si Ari Manoy, no?
No, siyempre, sa sobrang init na, akala, akala matulungan siya sa C R siguro.
Tubig, oo.
Hindi ba simento si Arnila kang? Simento si Arnila.
Siyempre, yung bubong, susunog. Yung sahig.
Kahit anong, kahit anong simento, yung mga kahoy, yung mga, mga pagbagsak ng mga kahoy doon sa, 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 sa kami,
Sa usok pa lang, patay ka na, masuffocate ka. Sa usok pa lang, patay ka sa sunog.
ito, hindi lang siya makalabas kasi ano,
Kahit mapaso-paso sana siya, lumabas na na sana siya eh.
sobrang
Bahala nagmapaso-paso eh.
Kahit dito nga lang kami sa tawid, no, napakainit na.
Init? Ha?
Kaya pala tumawid kayo dito. Kaya pala tumawid kayo dito. Kasi lakas ng apoy kanina eh. Kahapon, doon naman yung sunog kahapon.
Lahat pa yan, bilis sa mga ano, bilis sa mga sagot ng sunog na biglang, oh. Bilis sa sagot ng sunog.
Pero magano ka na
Tumikat si Jonathan kanina dito. Tumikat si Jonathan kanina lang. Kasi una pumunta si Jackson dito, basang-basa si Jackson dahil si Jackson na nagbuhos na nagbuhos ng tubig kala Pia.
Kaya nga sa ano.
Doon nagmula ang sunog kala Pia.
Wala mga gamit yan, mga ano, wala.
Ngayon, hindi na talaga niya na dahil sobrang lakas ng apoy.
Nasunog talaga na mga gamit. Pero okay lang, madami naman doon sa
Kasi nagpunta na dito kay Tita Nor, pumunta na dito sa akin. Doon nag-ano kay Tita nagpunta. Kasi sabi ni Jonathan, kung kay Pia daw nagmula yung lakas daw ng sunog na doon. Eh nakita daw nila dito daw nanggaling kay Tita Nor sa sunog. Sabi ko, sabi ko, walang tao kala Tita Nor. Nasa na kami si Tita Nor. Baka daw sa ano, sa kuryente daw, kanya doon nagpapatay tayo.
Tita Nor, lahat ng ano patayan.
Pang ilang sunog na na nangyayari kay Pia yan. Hindi ka na tayo nasunog palagi. Pang tatlo, di ba? O ngayon, pang apat na.
Ano ba? Bakit?
Dapat kasi nung pangatlo, paaalis na dapat yan sa nung pangatlo.
Bakit?
Kay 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 Pia pa rin yung
Hindi sila. Oo, nakasila. Ay, hindi sila ina.
Hindi maghahapon na yung
Yung doon ba sa Japan?
Ako yan.
Bakit ano nasunog yung kuya pala?
Laki na sunog guys dito sa may Old Balara.
Ano nasunog kala kuya? Bakit?
Ito yung mga nasunugan
Sabi, nagagatong daw ng kahoy, ang kahoy.
dito sa tawid.
Kahoy ang gatong.
Mga nasunugan.
Nakausap naman si kuya, nakausap daw siya.
Aywan ko,
So, ang tinirahan namin ng loob ng higit isang dekada, nakatira kami, nasunog ngayon.
Sasama tayo sa bahay.
Hoy, Sam, alam mo ba, ako nagpatay sa anak ko, nakita ko mag-isa sa kalsada yan.
Pero di na kami dito nakatira, mga tiyahin ko na lang. Tiyahin ko na lang mga pinsan, bayaw ko yun, sunog bahay nila lahat.
Ngayon naman, hinahanap ko nga si Abigail, nasaan si Abigail? Tinawid ko yan sa
Ngayon, nakaalis na kami dyan sa area na yan. Yun, kinakatakot ko nga dati na magkasunog. Kaya nagmadali akong umalis sa area na to. Lumipat ako ng ibang bahay, ibang tirahan. So ito na nga ngayon, nasunog na nga siya.
Iyak na naiyak kasi naiyak na naiyak.
Tuluyan.
Sabi ko, huwag kang umiyak. Sabi ko,
Ayan yung mga nasunugan, no?
Ayun na, na papa mo. Kaya mo papa mo, malaki na papa mo. Ano ka ba? Kaya niya yung sarili niya.
buhay pa yung papa mo, huwag kang umiyak.
Kaya yung papa mo, hindi mo kailangan iyakan. Masamang damo yun.
Umiiyak ka, buhay pa yung papa mo.
Hindi mawawala.
Nandun sa, ano, yung papa mo. Nandun.
Ayaw niya sumama. Iniisip niya yung papa niya. Ah.